Isa sa maganda dito mga diskarte, napakamura po ng mga bilihin dito sa Palawan, lalo na mga diskarte ito mga kuray o mga alimango. So magsasawa ka talaga dito, sabi napakamura. Yung mapapansin yung mga nakasabit yan ng mga kuray alimango ay nasa two hundred pesos lang. And then yung mga nasa plato ng mga shell ay fifty pesos lang. Talaga naman napakarami namin nabili diyan. Naman to sawa kami mga diskarte. Halos uh, at uh, araw-araw kami bumabalik dyan, bumibili kami ng mga shell or mga alimango. So halos uh, mahigit one week kami sa Palawan mga diskarte. Halos lahat ng kinakain namin dito yung mga laman dagat. Ano po, solid talaga dito mga diskarte.
Oo, uh, oyster yan, oyster.
Ay, ito, tabalaba. Talaba.
Talaba.
Suway.
Suway, ito pang ihaw. Ito pang kilaw.
Magkano po sa ganyan?
Ah, fifty pesos lang yan.
Ha?
fifty pesos lang.
Isang ganyan na ano?
Yung isang plato.
Kaya napag-isip-isip ko, napakaganda pala sa Palawan. Kukumpara mo ito mga diskarte sa palengke sa Manila, napakamahal na po ng mga shell na to. Ano? So baka po nasa isang daan ito o mahigit pa isang daan bawat kilo. So kanila kasi tumpok-tumpok lang ang diskarte, fifty pesos lang kada plato. So napakamura na po nun.
Nahawakan ko man mata kanina.
Ayan. Oh, maipit yan niya.
Nakataling kamay.
Ang lalaki oh. Ito sa ako masarap to, mataba oh.
Nahawakan ko na yung mata.
Grabe ano.
Ako din, kanina pa. Astig ng kulay oh.
Ay, ito alimango oh.
Kulay pula yung mata.
Oh, ito alimango to. Oh, pakita mo to, Toy. Yan, alimango yan oh.
Alimango.
Ayan. Oo.
Ang tataba.
Oo.
Tapos meron silang
Ito mga diskarte, bibili kami dito yan.
Pula yung mata. Masagasaan kami.
At namili na kami dyan mga diskarte nang bibili namin ng mga kuray o alimango. So binili namin dyan dalawang tali ng kuray at isang tali ng alimango mga diskarte kasi yung dala namin pera ay kulang ano. So bumalik talaga kami dyan kinabukasan. Hindi ko na nakuha ng video mga diskarte. Kasi biglaan din kasi pagpunta namin dyan. So ang punta ang pakit talaga namin mga diskarte ay iikot lang kami ni tatay sa Palawan para magkaroon kami ng idea kung gaano kaganda yung nature dito sa Palawan. So napadaan lang kami diyan. So kakilala rin naman pala ni tatay yung nagtitinda kaya nakatawad pa kami mga diskarte. Mura na pero nakatawad pa kami. So napaka-solid talaga mga diskarte. So ito talaga yung experience na hindi ko makakalimutan dito. Nagpapasalamat nga pala ako sa mga taga Palawan na talaga namang ang babait ng mga tao dito mga diskarte. So talaga namang ano, solid dito ang diskarte. So ulit-ulitin ko, hindi ko makakalimutan yung experience dito. Talaga naman napakaganda ng nature dito at mga pagkain napakamura.
May tali niya.
Tapos yung, ano be?
Ayan oh, pang ihaw. Ito na malalaki.
Hindi po yung ano, pangsabaw.
Ay, ito nga oh. Ito oh, malasa.
yan po, yun ang sabaw.
Yan, malasa.
Ito yung pangsabaw.
Po, opo, yan yung po yun.
Ito po, hindi pwede.
Ah, pwede naman.
Pwede po, pwede mo siya, ano, perituhin gawin.
Oo, pwede rin.
Bili ka nito, be.
Oh, yan na, tayo ito. Ayan.
Ito po yung nilalagyan lang ng suka.
Oo.
Tuba.
Mm.
Tapos,
Ano, oh, ano, kainin mo na siya.
Tapos po, pwede mo kainin hilaw.
Oo, ito fifty talaga.
malansa siya pag hilaw.
Masarap umuwi.
Ito lang, soft.
Ayun po yung nilalagyan ng suka.
Ito ba, be?
Oh, yan, gusto niya may sabaw. Ah, siya ba?
Magkano po ba to?
fifty lang din. Dalawin mo na, sama mo ito. Sarap din yan.
Ha? Hindi na sa
Ito mga diskarte ay pangalawang araw na po ito. Bumalik kami dito para bumili ulit ng alimango. So bumili ako ng dalawang tali dito, isang malalaki saka isang maliliit kasi marami mga bata sa bahay. Kaya sinama ko na rin mga diskarte na suso na kulay black. So hindi ako pamilyar dyan sa suso ngayon, no? So kung kilala nyo po yung comment, ano po yung mga diskarte sa mga taga Palawan o sa mga nakakaalam o ano man tawag sa inyo ng mga suso ngayon. So yung mga diskarte, ginataan ko lang naman naman yan. So talaga naman napakasolid naman talaga yung pagkakataon na habang nandito ako sa Palawan. Kaya masasabi ko napakasolid dito, talagang babalik-babalik ka dito mga diskarte. Pag ito yung experience na naranasan mo, imagine mo isang tali two hundred pesos lang, pero pag dito sa, sa Manila, napakamahal po yung mga diskarte ng mga kapal ng mga kilo na yan. Kaya bibihira po tayo makabili dito kasi hindi natin kaya dito sa Maynila ang presyo ng mga alimango. Ano? Siyempre bago natin ito lutuin mga diskarte, talaga naman nilinis namin ito ng mabuti. So mano-mano namin ito nililinis, iyan binabrush namin. So natagal lang kami sa paglilinis mga diskarte kasi nga napakadami kasi namin binili, dalawang tali ng kuray sa isang tali ng alimango. So katulong ko dyan yung kinakapatid ko. Kaya naman nilinis namin ito ng mabuti mga diskarte. Kaya ang tagal namin sa paglilinis. So inuna ko pa niluto dito mga diskarte, yung pulang-pulang iyan, napakasarap. Ayan po yung alimango. So sineparate ko ng luto mga diskarte yung alimango saka po yung kuray. So sa mga nakakain na ng kuray saka ng alimango, alam po nila yung difference ng lasa kasi yung kuray mga diskarte pag niluto medyo mapait-pait po ang lasa niyan. So nagpapasalamat nga pala ako ng marami mga diskarte sa Panginoon dahil po after twenty-five years nakita ulit kami ng tatay ko. And then doon ko po napagtanto mga diskarte na napakahalaga pala talaga na kompleto kayo ng pamilya mo. And then syempre lagi kayo dapat nagpapatawaran sa isa't isa. Syempre higit sa lahat din mga diskarte, masaya kayo magkakasama. And then maraming salamat sa Panginoon kasi binigyan po ako ng pagkakataon na makita ko ulit yung tatay ko after twenty-five years. And then ito lang mga diskarte, hanggang dito lang po. Hindi ko na rin pinakita dito kung paano po namin kinain yung mga alimango sa kain kuray para po may privacy rin kami kung paano namin kalakas kumain. So maraming salamat sa inyong suporta. God bless po mga diskarte.